Hello, what's up guys? Welcome to my channel, Mechanic Jonald. So ayan guys, meron tayong check upin doon. Uh, sixty-two na makina, K six A engine. So ayan, punta tayo at check upin natin kung anong sira. So ayan, let's go! So low power siya guys yung makina. Try natin start. O may kuryente naman. Yan, mayroong kuryente. Yan. Okay siya guys. Okay naman yung injector niya. So yun. Okay naman under yung minor. Pag renib mo, yan. Yan, mawawala siya. Oh, parang maghahagok siya guys. <laughs> Ayan guys. So ayan guys, nandito na tayo at na-check na natin yung unit niya. So nakita natin yung sira dito. Sira yung ano niya, throttle body sensor. So ayan guys. At saka yung spark plug niya, sunog na. So ayan, ginawa ko na lang pang takip ng ano, hose ng tubigan sa serbo. So ayan, kailangan nating linisan yung serbo kasi ano, mahugaw na guys. So ayan, palitan na natin ng throttle body sensor. So ayan. So okay na siya. So hintay lang tayo sa parts. So ayan guys. So papalitan na natin bagong spark plug. So itong class A niya mga katols, N G K. Yung kulay green yung pinta. Yan. Saka pointed siya pag ganitong makina, pag D E. Yan. So palitan natin ng spark plug. Saka nakabili na tayo ng ano guys, yung throttle body sensor. Abot mo nga sa akin yan gang. Kana. So ito guys, yung pinalit natin. So diferensya nito, humahagok at saka mamamatay yung minor. Yan. Uh, low power siya. Uh, pinalitan natin ng throttle body sensor, itong malinis na itim ito. Yan. So yan, pinalitan natin at sa kalinisan natin yung ano niya, serbo. So tingnan natin kung maging okay ba siya. Yan. Kabit natin yung spark plug guys. Tsaka pagkatapos kabit natin yung serbo.
Ano to guys? D E sixty-two or K six A engine. So yan guys, low power siya. So natest natin yung pressure, pressure ng gasolina. So okay naman. Malakas naman mag pressure. So ito lang pinalitan natin. Spark plug, tsaka throttle body sensor, at lininisan natin yung serbo niya. So ayan. So meron na palang ano guys, meron ng baligya ba ng sensor. Meron ng replacement sa mga sensor sa D E. So one eight ang bili ng may-ari nung sensor na yun. Bago. Brand new. Yan. So yan guys, nakabit na natin. So ayan. Kabit natin yung coil. Yan. Saka itong ano niya, burloloy. Kaya tawag ko dito guys, burloloy. Titor-titor. Yan. Si burloloy. Yan. So kabitan lang natin ng number ten na bolt. Yan. At kabit natin yung ano niya sa injector. Yan. Yan. So ayan, okay na yan. Kabit natin yung servo niya guys. So ayan guys, uh, tapos na natin ikabit. So try na natin tong paandarin guys, kung andar ba to ng matino. So ayan, let's go.
Gibutangan og coolant, dili na tubig coolant na kay na tubig daan coolant.
So ayan guys, okay na siya guys. Hindi na siya humagok-hagok yan, oh. So ayan guys, try natin road test. <laughs> Naka-check engine yung ano niya, yung oxygen sensor. So kasi nabasa ng oil. Yan. Basa lang yun ng oil guys. Shout out kay Mats Mechanic. Yan, road test natin yung D S sixty-two.
Malakas ng dumagan guys. So ayan guys, diri na lang itong kutob na video-video.